Yan, good morning guys. Uh, dito naman tapos na kasi guys yung Pasko, kaya kailangan na naman natin nag-jogging. Kasi alam mo naman nung Pasko, ma marami tayo medyo nakain. Kaya kailangan na natin ipapawis sa labas. Kaya guys, dito tayo sa area natin guys. Oh. Ayun, dito naman kami nagja-jogging lagi ni Missus noon, pero tagal na hindi kami nakapag-jogging. Kaya dito, sarado dito. Pero pwede tayo pumasok dito guys. Dito lang sa gilid. Pwede naman pumasok dito yung tao. Pero mamaya daw yan, nabukas naman ito. Pwede naman makadaan yung mga sasakyan. Kasi dito exit na to. Ayun, mag-ikot-ikot tayo dito. Magpapawis tayo dito guys. Safety tayo dito guys. Yan. Wala tayong pwede lingunin na may mga sasakyan na dumadaan sa likod natin o kasalubong. Kasi ganda talaga dito guys. Oh, yan. Kaya magsimula tayo dito. Kalsada kasi yung guys. Dati kasi hindi ko yung nakwento sa inyo. Bari project to ka agriculture. Yung agrarian ba yun? Department of Agrarian Reform. Yun. Yun lang rinig ko sa kwento ko. Kaya nilagyan pala dito ng mga kalsada para mga equipment nila. Kasi malawak tong taniman na to guys. Oh. Yun. Project to ng agriculture. Ewan ko lang sa government siguro to. Yun sa agrarian. Kasi magandang anihan dito guys. Tuloy-tuloy dito ang cropping. Walang hinto. Pagtapos ng ani, kuha naman ulit. Cropping naman ulit. Tanim naman ulit. Tuloy-tuloy. Kaya nilagyan pala nila nito guys ng kalsada para mga equipment nila, yung makinarya sa pag-araro o anong gamit sa pagsasaka, para mabilis nila maglipat sa kabilang kabilang area o taniman. Kasi tawagin dito sa amin sa Bisaya yun guys, yung kahon, kahon. Tsaka ito bali parang pilapil. Pilapil ang daanan nito, yung kulod, kulod sa amin. Pero ginawa naman kalsada. Para yung mga equipment nila makatawid-tawid sa kabila. Para hindi matamaan o masira ang ibang taniman kapag mayroong kalsada. Ayun guys, oh. Dito tayo panauhin guys, oh. Pwede natin ma-interview. Hello, kamusta ka? Merry Christmas! Ano masasabi mo? Kamusta ang buhay dyan, ha? Oh, pasalamat ka, hindi ka nag-aano, nag-aararo ngayon kasi may mga makinarya na. May mga equipment na. Kaya okay ka lang? Kamusta ang Pasko natin? Ah, malungkot? O sige. Tanim-tanim ka lang muna dyan sa... Ligo-ligo ka muna dyan sa may lamawan. Ayun guys, ang ating pambansang hayop dati. Ewan ko ba, ba't pinalitan nila ng Philippine Eagle na. Pero ito laki talaga tulong to sa magsasaka nung araw. Pero hanggang sa ngayon, ginagamit naman to hanggang sa ngayon.
Pero talagang ito, malaking tulong nito sa ating agrikultura. Uh, yung kalabaw, yun, ang pambansang hayop natin noon. Ewan ko, pinalitan na nila eh. Uh, yun lang guys ang ating panayam sa kwan, sa uh, kwan na to. Uh, ano tawag nito? Hayop, hayop. Pero hayop, pangit kasi pakinggan ng hayop eh. Uh, ito, yung kalabaw, alaga. Ayun, alaga, mas maganda. Okay, pa mukhang nagagalit na. Okay, bye-bye. Let's go guys. Ayun guys, tuloy-tuloy muna tayo sa pag-ikot dito guys para mapapawisan tayo. Kanina napawisan naman ako ng konti pero kasi masyado malamig ang dampi ng hangin kaya parang natutuyo na, mabilis matuyo yung pawis natin para hindi continue. Kaya ito guys, tuloy-tuloy natin ang pag-jogging o pagtakbo. Konting exercise lang ito guys. Ayun sa kabila oh, yung mag-asawa. Ayun, kita ba nyo guys? Ayun oh, mag-asawa din guys oh. Naglalakad rin sila. Ayun. At uh, saka dito rin sila makaikot yan mamaya. At saka doon din ako ikot sa kanila mamaya. Ayun, let's go guys. Uh, makonsentrate muna tayo sa pag-jogging guys. Mamaya natin continue ang ating vlog. Trivia. Ayun, dito naman tayo guys sa dulong banda. Kasi dito guys, doon sa dulo, asagin panagalingan natin kanina, bali yun ang bagong tanim na. Mag-aani na lang yun guys, gaya dyan sa kabila. At saka dito hindi na nila tinamnan, tinanim to pero mayroon tumutubo ulit kasi may mga naiwan na mga binhi noon kaya na tumubo ulit. Parang palay na rin yung sobra. At saka dito guys, trivia ko naman sa inyo guys. Oh. Ito ang style o uri ng pagtatanim ng palay. Ayun. Nung high school kasi ako guys, uh, nakapag-aral din ako sa agriculture. Bali sa sa L N C A, sa Leo National College of Agriculture. Kaya may kaalaman din ako guys sa pagtatanim ng palay. Kasi ang daming procedure ng pagtatanim ng palay guys. Bali ito, isa na to. Ito ang tinatawag nila na dapog. Yung mga binhi, iniipon yun guys ang mga binhi. Ayun. Ang binhi, tapos nagtatanim sila, sinasabod, at saka ganito. Dikit-dikit na yan, yun ang tawag nila na dapog program, yung dapog style procedure. Ayun. Tapos kapag medyo makatubo na mataas na, na pwede na nila i-transfer. Yun tawag nila na parang transplant, anong tawag doon. Basta yun. Ang tawag naman doon sa kabila, yung tanim.
Kasi ang maganda kasi ganitong procedure guys, kasi hindi makuha na yung halaman. Ano nga tawag yan? Nung damo. Walang hindi madamo ang palayan. At saka naka, para may sukat siya sa pagtatanim, may space siya. Kaya yung mga damo, mga ligaw na damo, eh, walang gaano natutubo doon. Kaya mas maganda ang paglaki ng palay at saka lumago. Kasi mayroon din na procedure na pagtatanim guys, yung tawag nila na sabog. Sabog ba yun? Sabog. Sinasaboy lang. Kaya kapag saboy, magulo. Kung saan-saan lang tumatama ang mga binhi. Kaya maraming mga ligaw na mga damo. O minsan mahirap ilinisan. Kasi saboy. Yun lang, kailangan na naman natin ng chemical, pamatay ng mga damo. Pero ito talaga guys yung kwan, mas maganda nito kasi maiwasan yung magkaroon ng maraming damo o maliligaw na yung mga halaman. Yung tawag sa amin dito yung mm, ano ba tawag dito sa Ilonggo nito? Yung hilamon. Hilamon daw tawag dito, tawag sa amin. Ayun lang guys, yung dapog na tawagin sa amin, dapog. Ang uri ng pagtatanim ng palay. Ayun guys, oh. Kumbaga sa kwan, tanim. Nagtatanim. Tanim yan tawag. Yung nakikita natin sa T V minsan na magtanim hindi biro, maghapon na kayuko. Yun, ganun guys, ganun. Kasi maganda naman guys kasi naka-straight, naka-align. Tingnan nyo mga tanim mo. Naka-straight yan. Oh, naka-align. Parang nag parang nagpa-flag ceremony sila. Ayun guys. Ayun lang trivia ko sa inyo guys. Kasi ako kahit papaano may alam ako sa tungkol sa agrikultura. Kasi bali first year at saka second year. Hindi ko lang natapos yun. Eh, four years course kasi yun. Kaya yun nyo, alam nyo na. Kasi ayan lang guys yung trivia natin. Sige, tuloy na lang tayo sa ating pagja-jogging guys. Kasi mag uh, six thirty na. Alam mo naman may pasok na tayo ngayong araw na to. Tapos na yung Pasko, back na naman tayo sa trabaho. At saka paghandaan na naman natin guys ang New Year natin guys. Okay guys, let's go. O, samahan nyo ako kasi medyo, yan o guys, o, pasikat na yung araw. Okay, magpapawis muna tayo.
Okay guys, yun dito guys, banda. Naani na dito guys, oh. Ayun. Ayun guys, yun lang atin update ngayon guys kasi tapos na tayo magpapawis. Umikot na tayo guys, isang ikot lang tayo para hindi naman tayo mabigla. Uh, tama lang yung nakapapawisan lang tayo na kahit na konti. Guys, oh, ayan, lapit na anihin to. Ayun, malawak din. Hindi gaya doon sa kabila, sa likod banda ng bahay namin guys, tinitirahan. Sayang nga yun. Kasi malapit na rin aanihin yun. Yun lang di ba nung dispiras ng Pasko. Yung twenty-four ng gabi. Ay, hindi. twenty-five ng gabi. twenty-four ng gabi guys, yung magpapasko. Ang lakas ng ulan at saka malakas yung hangin. Sayang, ilang din yung kahon. Yung box-box ba? Yung dapa lahat yung guys, nakadapa. Sayang. Di, siyempre kapag nadapa na, once na madapa na yung mga palay at saka may tubig, sigurado tayo na mabubulok na yung mga bunga nun. Kaya sayang, malapit na anihin yun. Ayun lang guys, yun talaga sa pagtatanim, hindi palaging swerte. Kaya sabi nila, hindi naman araw-araw Pasko. Kung swerte ka sa ani mo ngayon, di mo rin maiwasan na palagi ka lang swerte. Yun talaga time na anihin na yun, yun, nadapa na yun. Ibig sabihin, malaki ng kalugian nun. Hindi mo nakatayo ganito, expected mo ganyan. Makaani ka ng ilang kaban. Pero kapag once na daanan ng bagyo to guys, at saka lakas ng ulan, hangin, madapa to guys, hindi mo na makukuha yung expected mo. Ah, yun lang naman ang trivia ko sa inyo guys, share lang. Kasi sa pagtatanim, hindi lahat swerte. May time talaga na swertein ka sa pag-aani. Lalo na magugulay tayo, swerte talaga. Kahit na magandang ani mo, magandang tubo, malaking malago yung kwan mo, tapos pagdating sa market o sa palengke, mura naman. 'Di ba? Mayroon talagang ganyan. Kaya di natin maiwasan na ang pagtatanim ay laging swerte. Parang sugal din yun. Namumuhunan tayo, tapos bibiglan daanan ng peste o kalamidad. Ayun ang kalugian ng mga magsasaka natin guys. Kaya ang magsasaka natin kailangan talaga ng suporta ng government natin. Ayun guys, malapit na tayo dito. Dito tayo dumaan kanina. Tingnan nyo guys, sarado. Siguro holiday. Kapag holiday naman kasi guys, ewan ko lang kung may pasok sila, kaya sarado. Hindi ko lang alam mamaya kung bubuksan nila yan mamaya. Kasi nung pumunta kami dati dito, nung una ni misis nun, bukas yun. Pero ewan ko lang umaga. Pero at least tao, pwede makapasok, pwede makadaan sa gilid.
Pero yung motor hindi. Pero nakaraan na yon, hapon kasi pumunta kami noon kaya bukas. Pwede makapasok yung motor dito. Kasi dito masarap mag-practice ng motor kung lalo na kung hindi ka pa marunong magmotor. Dali mo lang dito, dito ka mag-practice. Ayun, no, nagbabike yung iba. Kasi dito safety ka kasi tao lang kasabay mo dito. Maglalakad lang. Ayun, highway na kasi yun guys. Doon sa labas kasi kahit na malawak yung highway, hindi mo rin alam na alam natin yung mga disgrasya, hindi maiwasan. Ayun na guys, dito na tayo banda sa labasan. Ayun guys, hanggang dito na lang siguro ang vlog natin guys kasi lalabas na tayo sa area kung saan tayo galing na nagja-jogging at nag-exercise. So dito ako dumaan guys. Oh. Gilid, pwede dumaan dito. Ayun, close pa ngayon. Okay guys, dito na tayo sa highway. Hanggang dito na lang ang ating episode ng vlog natin guys. See you in next vlog. Good morning guys. Happy Tuesday morning. Bye bye. Love you all. God bless.